Welcome back ulit mga kalipad. So for today's video ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng bandera na gawa sa ting-ting. So yun mga kalipad, bali natapos na natin itong gawin at napalipad na natin ng mataas. Kung makikita nyo yan ang taas niya. So sa mga gusto palang matuto, bali tapusin lang ang video na to. So intro, pasok! What's up and welcome back ulit sa inyong mga kalipad. Magandang araw at magandang tanghali, magandang hapon man o magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga nanonood ulit ngayon sa ating video. So for today's video nga mga kalipad ay gagawa naman tayo ngayon ng bandera o flagkite. So ayun mga kalipad, basic lang to. Dahil hindi natin kailangan ngayon ng kawayan or magkayas-kayas pa ng kawayan dahil yung gagamitin natin ay walis ting-ting lang mga kalipad. So walis ting-ting, plastic bag, kahit anong kulay, bahala na kayo kung anong gusto nyong design. Tsaka pangtali, tsaka scotch tape mga kalipad, or kung gusto nyo rugby or katol kung anong gusto nyo. Kasi dudugtungan natin yung magiging bandera na gagawin natin ngayon. Yun na nga, ituturo ko sa inyo yung paggawa ng bandera. So sa mga gusto or nais na matuto sa paggawa ng bandera na gawa sa walis ting-ting, bali tapusin nyo lang yung video na to. At sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan mga kalipad, so pasubscribe ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat. At let's go, gawin na natin yung ating bandera. Ayun na nga mga kalipad, ano, bali meron na tayong walis ting-ting na napili. So suggest ko lang sa inyo mga kalipad sa mga gustong gayahin yung paggawa natin ng bandera. So bali pipili rin kayo ng walis ting-ting na gagamitin natin sa pakpak. So bali pili lang din kayo ng mga medyo pantay na yung bend niya. Hindi naman sa medyo pantay na pantay, basta hindi magkakalayo yung bend niya. So meron tayo dito mga kalipad napili na. So ito, bali apat na ganito yung kailangan natin. Ayan mga kalipad. So yung sukat pala nito ay thirteen inches. So pakita ko sa inyo mga kalipad yung pagka-bend niya. Hindi naman siya magkakalayo. Ano? So bali yung kailangan natin ay ganito. Apat na ganito na thirteen inches. Kasi pagdidikitin natin yan mamaya, papakita ko rin sa inyo mamaya yung pagkakagawa ng pakpak niya. So ayan, meron na tayo ditong apat. Ayan, apat na siya. Apat na walis ting-ting. Ayan mga kalipad, ha, pili kayo ng hindi nagkakalayo na bend. Huwag naman yung isa bend na bend, yung isa naman masyadong matigas. So yung medyo pantay lang din siya. Tapos sa katawan naman mga kalipad, kasi kapag isang pirasong walis ting-ting, eh medyo malambot yon. So bali gagawin natin dalawang piraso. So ayan mga kalipad, bali yung sukat na ito twenty, ayan, twenty inches. Pakita ko sa inyo mamaya.
Ito na nga ano mga kalipad, bali ganito yung sinasabi ko sa inyo kaganina na kailangan maging pantay yung pakpak kasi pagdidikitin din natin yan. Bali ganyan siya mga kalipad. Oh. Tatalian nyo lang siya. Yan, bali kunwari ito yung pakpak na kinuha nyo. So pag babaliktarin nyo lang yung isa, kailangan yung mas matigas dito, magkatabi sila. So bali gagantuin nyo lang, pagdidikitin nyo lang. Yan. At saka, tsaka nyo na siya tatalian dito. Bali ganito yung pagtatali ko mga kalipad. Yan. Natapos na natin talian yung dalawang pakpak na gagamitin natin sa ating bandera. Ayan mga kalipad. So bali ganito yung gagawin nyo mga kalipad, ano. Bali kukuha lang kayo ng thirteen inches na walis ting-ting, apat na peraso. Tapos tatalian nyo siya ng ganito mga kalipad. Bali ganyan yung gagawin nyo. Yan mga kalipad, oh. Tinalian ko lang siya. So bali ito na yung kabuuan niya mga kalipad. So, ayan. So, bali dapat hindi magkakalayo yung bend niya, no? Dapat pantay lang din. Hindi naman malambot yung isa, kasi yung isa naman matigas. So parang ganito lang. Tapos yung magiging katawan niya pala mga kalipad, itong twenty inches. Bali pagdidikitin lang natin to para hindi naman masyadong malambot yung ating magiging pangkatawan sa ating bandera. So tatalian ko lang to mga kalipad. Tapos bubuuhin ko na rin yung frame ng ating bandera. Papakita ko sa inyo mamaya yung kinalabasan nito. Ito na nga mga kalipad yung magiging katawan. So yan. Bali tinalian ko na lang siya. Balikan ko lang yung pagkakatali natin mga kalipad. So ito yung bandang ulo. Bali dinikit lang natin siya tapos tinali lang natin para hindi naman siya masyadong malambot mga kalipad. Kasi kapag isang piraso lang bali malambot siya masyado eh. So kaya kumuha tayo ng isa, dinoble natin tapos tinali natin. So ganito lang siya. Ganito na yung kinalabasan niya mga kalipad. So not bad na rin siya mga kalipad, di na siya masyadong malambot. So goods lang din at sakto lang yung pangkatawan na ginawa natin. So buuhin ko na muna ito mga kalipad. Bali pagdidikit-dikitin ko na to, ganyan. Tapos ito naman ay bandang baba. So pakita ko sa inyo mamaya mga kalipad kapag nabuo na natin yung frame ng ating bandera. So yan mga kalipad, walis ting-ting lang to mga kalipad ha. So kayang-kaya nyo to gawin. Sundan nyo lang yung step na ginawa ko. At ganyan lang din yung mga pagtali niya.
Yan mga kalipad, buuin ko na muna.
A few moments later.
Ito na nga ano mga kalipad, bali na tapos na natin talian o reassemble yung ating gagawing frame sa ating bandera or flagkite na gawa sa walis ting-ting. So bali ganito lang pala yung pagkagawa ko mga kalipad. So yan. Bali yung pakpak niya tsaka katawan niya, ganyan lang yung pagkakatali ko mga kalipad. Ayan oh. Tapos nilagyan ko lang din siya ng tali dito sa may bandang dulo din mula sa baba. Tapos sa taas ng pakpak nilagyan ko ng tali. Kabilaan din yan mga kalipad. Ayan oh. Tapos suporta lang, lagyan nyo na lang din ng tali. Bahala na kayo mga kalipad kung lalagyan nyo rin siya ng ganto or ganto. Pwede naman walang ganto mga kalipad, pero mas maganda rin yung may ganto para suporta sa magiging katawan ng ating bandera or flagkite mga kalipad. Plastikan ko na lang muna ito mga kalipad at papakita ko sa inyo mamaya yung magiging resulta. Tsaka papaliparin din natin to ngayon mismo mga kalipad. So yun lang mga kalipad. So plastikan na natin to. So ito na nga mga kalipad, bali <laughs> ito na yung naging plastic natin. So nagkuha lang tayo ng mga retaso-retaso nating mga plastic. Yan mga kalipad. So ito nagkuha rin tayo ng clear mga kalipad. Ayan. So ayan mga kalipad, oh. Nababasa nyo naman yan. Ayan mga kalipad, subscribe nyo na yung aking YouTube channel. Huwag na huwag nyo ang kakalimutan. So bali ito yung magiging plastic natin sa ating gagawing bandera. Bali ayan, binaliktad natin yan. Tapos tatalian na lang natin ito mga kalipad. Ayan, oh. Bali ganyan. Bahala na kayo mga kalipad kung ano yung kulay na ilalagay nyo sa bandera nyo. So sa akin, ito lang yung available ko. Ayan. Bali ganyan yung mga kalipad, oh. So nasa likod yung sulat. So makikita nyo naman mamaya yan. Ipapakita ko sa inyo mamaya pag natapos ko na to. At pagpapaliparin na natin to. Kaya mga kalipad, bali talian ko lang to. What is up ulit sa inyo mga kalipad? At ito na nga pala yung update sa ating ginawang bandera na gawa sa walis ting-ting mga kalipad. So bali tapos na natin siyang balutan ng plastic at nadugtungan na rin natin yung pangbuntot niya mga kalipad. So bali papakita ko sa inyo kung ano yung kinalabasan ng ating ginawang bandera na gawa sa walis ting-ting mga kalipad. So bali mga kalipad, oh, yan na yung buntot niya.
Ayan mga kalipad, bali nilagyan na rin natin siya ng dikit dyan mga kalipad. So rugby lang pala yung pinangdikit ko dyan or pinangdugtong. Di na ako gumamit ng tape. So may parisukat na rin yan mga kalipad, bali dun lang sa may bandang taas, dyan sa may krus at dito sa pinakababa. Ayan yung parisukat niya. So bali ganito lang din yung parisukat niya mga kalipad. Oh. Ayan. So i-test na natin to ngayon mga kalipad. So tignan natin yung kinalabasan nitong ginawa nating bandera. So kayang-kaya nyo itong gawin mga kalipad, no? So napaka-basic lang na itong gawin. Ayan. Andito na nga tayo mga kalipad sa ating pag-test fly sa ating ginawang bandera na gawa sa walis ting-ting mga kalipad. So kayang-kaya nyo to gawin mga kalipad, no? Gayahin nyo lang yung ginawa ko kanina para makagawa rin kayo ng gantong bandera or flagkite. So sana magagawa kayo at mapalipad nyo rin yung sa inyo. Yun lang mga kalipad at papaliparin na natin to. So ayan na nga mga kalipad, bali pinataasan na nga natin yung ginawa nating bandera na gawa sa walis ting-ting. So ayan, kung makikita nyo mga kalipad, oh. Napakatayog niya talaga mga kalipad. Ang liit na lang niyan mga kalipad, oh. Ayan, tumataas pa siya mga kalipad. So bali ang ganda niya pala pag ano, magaan lang yung flagkite na ginagawa natin. Yung gawa sa walis ting-ting oh, mga kalipad, oh. Ano. So ayan mga kalipad, bali ayun si Tatay Anton na ngayon yung nagpa-pilot.
Hello po, magandang umaga po. Ah, tanghali na pala. Binabati ko ulit ang aking mga kaibigan, no? Sila Gerald Eliseo Reyes, Frank Isayak, at saka si uh, Gus Lagman.
Ayan mga kalipad.
Malapit na po ang ano, malapit na po ang birthday ng Korte Suprema. Kaya magkita-kita po tayo, mga, mga kababayan kong mga Manileño. Salamat, maraming maraming salamat po. Ito po yung aking saranggola, ha. Yan po, alay po yan sa T N Trio. Tumataas na po ang kanilang lipad.
Ayan mga kalipad, bali ayan na yung ginawa nating bandera na gawa sa walis ting-ting. So pinalipad na natin ngayon agad para matestingan dahil medyo malakas-lakas naman yung hangin ngayon. Yung mga kalipad, oh. Ang layo na.
Para siyang telag niya.
So mga kalipad, bali tinali muna natin dito yung pinalipad natin na bandera. Ayun mga kalipad, oh. Bali dito na yun. So ayan siya, oh.
Hmm.
Ito ho.
So ganda ng lipad niya mga kalipad. So gayahin nyo lang kung paano ko to ginawa. Panoorin nyo lang ka kaganina kung paano ko binuo yung framing ng bandera na yan. So gawang ting-ting lang yan mga kalipad. So mga kalipad, bali papaliparin lang muna namin to at mamaya na namin to papababain pag mahina-hina na yung hangin. So update ko na lang kayo mamaya mga kalipad. So ayun mga kalipad, bali natapos na tayo magpalipad ng ating bandera. At pinababa muna natin yon dahil medyo mahina yung hangin. At naligo na rin tayo dahil tanghali na rin ngayon mga kalipad. So napanood nyo naman yung tutorial ng paggawa natin ng bandera na gawa sa walis ting-ting. So bali gayahin nyo lang yung mga kalipad at makakagawa na kayo ng bandera na gawa sa walis ting-ting. So sana may natutunan kayo sa video na to mga kalipad. At maraming maraming salamat sa umabot sa video na to. So yun mga kalipad, hanggang dito na lang muna yung ating video. So maraming maraming salamat sa panonood. At sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe mga kalipad, wag na wag niyong kakalimutan mag-subscribe. At leave a comment. And sa mga gusto rin magpa-shoutout, yan, mag-comment lang kayo dyan mga kalipad. At sa susunod na video natin ay si-shoutout ko kayo. So yun lang mga kalipad. Peace!